O mga amiga ko, giganko sa barangay na ana ko sa akong tindahan. O mga amiga ko, limbalik na ko paninda mga amiga ko. Gimama machi na akong pinabuhi sa ona mga amiga ko. Laay man kaayo amiga ko kapag wala ko ilakaw na naa ko matulog kapoyke akong lawas. O mga amiga ko, kayaman ako na na ako ibaboy. So na ko'y tindahan, anad de ko sa una amiga ko, na ako d'yon muli hokyo ko sa so, ako ba d'yon ko galingon. Kaya sus, kino magdubli kayo ka, kaya pakit kayo ang paninabuhi. Pero may nalang eh, lingaw-lingaw akong panginabuhi Amiga ko, samtang na ako sa balay, may nalang dahig-dahig-dahig na manampit. Huwag singko-singko mo palit. Inaanad d'yon mga amiga ko, laban na d'yon ko. Mga amiga ko, manindala ju ko dili na ko na ko sayangon ang panahon kinahangan na lang ju while nga nagpundo ko sa palay na arsa ko ng mga paninda ko o oh, mga amiga ko in ana ju ka simple ang ako in panindam paninda mga amiga ko pinubring kayo na ju ni na lang makapalitag sa kilong bugas laban lang mga mahal amiga ko support in masa mo sa video mga mahal kong mga followers ko ingon anak ra jud na kasipot sus mga amiga ko Oy, oh ina mga amiga ko kayo ta jud na ina ra ra akong tindahan amiga ko dio tra mga amiga ko pero puno ra jud siya mga amiga ko in ana na lang mga mahal ko mga amiga ko support my video mga mahal ko mga amiga ko